Hi everybody! Hello mga kabeshi! So update ko lang kayo sa weather dito sa Poland. And then kaka-out of work ko pa lang, kaya the time is fifteen thirty-two. So palabas tayo at ipapakita ko sa inyo kung ano ba ang weather dito. Talagang yung three thirty is makulimlim na talaga siya. Unlike sa Pilipinas na pag three thirty is, oh, ang tirik pa ng araw, ganun. Eh dito sa Poland, pagka ganitong magwi-winter, uh, kulimlim. Yung bang ano, mamaya ilalabas ko kayo. And then pag nag-start ng four o'clock, yan, madilim na siya. And then four thirty, and then five, then six, sobrang dilim na. And then, tara na at lalabas tayo dito sa labas namin, dito sa veranda. So, ayan. O, diba? Ayan, makulimlim na siya. <laughs> O, diba? Kita nyo? And then, ayan, ito yung labas namin. Actually, three thirty-four na. Kapag alas tres na ng hapon is sobrang foggy, and then makulimlim siya, and then four o'clock is madilim na siya. Nanginginig ako sa lamig. Oh no. So ayan, nandito na tayo sa loob ng room natin. Pumasok na tayo at sobrang lamig sa labas. Later, four o'clock is i-update ko kayo. Talagang napakadilim na talaga ng four o'clock dito sa Poland. four o'clock ng hapon, and then, <laughs> isarap ko nga muna. Oh, ang lamig. <laughs> Jesus. So ayan, huy. Later, four o'clock is ipapakita ko sa inyo yung weather dito sa Poland. Talagang four o'clock ng hapon is madilim na talaga siya. And then, later, hello mga kabeshi! So ayun, update ko na kayo dahil sixteen oh one na dito sa Poland. So, four o'clock na ng hapon. four o'clock na. Ayan o. Oh. four o'clock na. sixteen. Ulit nga. Hello mga kabeshi! So ayun, i-update ko na kayo dahil nga sixteen oh one. sixteen oh one na ngayon dito sa Poland. So ngayon hapon na. And then kita nyo naman, ang aming labas is madilim na ng konti. Kaya lalabas ko kayo. Ayan. four o'clock afternoon namin dito sa Poland. Ayan. Diba? Medyo madilim na ng konti. And then kahapon kasi, Sunday, nagulat ako kasi four thirty na ng hapon is sobrang dilim na. So ayan, nandito ako ngayon sa labas. At later, four thirty is lalabas ko kayo para ipakita sa inyo na madilim na talaga dito sa Poland. <laughs> And then, pasok ulit tayo sa loob. Later again, four thirty. <laughs> Hi mga kabeshi! So ayun, update ko na kayo. sixteen thirty-two na ngayon dito sa Poland. So ayan, and silipin na natin kung madilim na ba talaga dito sa labas. Charan! O see, sabi ko sa inyo madilim na. Ayan o. Oh.
<laughs> Oh, four, ayan, sixteen thirty-two na. sixteen thirty-two na ngayon dito sa Poland. Kaya yan naman, ang lamig. Ayan, sobrang dilim na. And then, uy, uy. Ayun, yung lamig. <laughs> Ayan. Oo, diba? Ang dilim na. Kaya lamang yung uh, gabi dito sa Poland kaysa sa araw. Pag winter is ganun talaga yung weather dito. Ayan, sixteen thirty-three na. Oh my God, ang lamig. And then next week is meron na tayong snow. <laughs> White Christmas na tayo. <laughs> Ayan, sobrang lamig. O, di ba? Time check, sixteen thirty-three. Oh, sixteen thirty-three na. Ilabas-labas pa natin. So, ayan na nga mga kabeshi, sixteen thirty-three na ngayon dito sa Poland, and then may kaunting ulan dito sa labas. And then, ayan, sobrang dilim na niya. Sobrang lamig. So, ayan, nandito tayo ngayon sa labas. <laughs> Time check, sixteen thirty-four. Ay, malamig pa, diba? Madilim na. Sabi ko naman sa inyo eh. Dito nga sa Poland, pagka winter lamang ang dilim. Kaya ayan, four thirty is, four thirty is madilim na. Pasok na tayo sa loob at mad, malamig na doon. Nanginginig na ako. Ayan, di ba? Oo. Nakakatuwa talaga dito sa Poland. sixteen thirty-five na. Yung alas sais nga namin dito, yung five o'clock and then six o'clock ng hapon is sobrang dilim na. And then sa umaga, mga seven thirty, siya sumisikat ang araw. This coming Saturday, papakita ko talaga sa inyo. Gigising ako ng maaga and then ipapakita ko sa inyo yung six o'clock morning is madilim pa. <laughs> So, ayan. Nakakatuwa talaga dito. Sarado na natin kasi malamig. So, ayun na nga mga kabeshi, nakakatuwa talaga ang weather dito sa Poland. <laughs> Hindi ako makapaniwala. And then, uh, next, this coming Saturday is papakita ko naman sa inyo yung morning. six o'clock morning is madilim pa rin siya. So, ayun lang for today's video and thank you for watching and do widzenia do jutra and follow for more. Bye!
Hindi totoo, hindi totoo. Dapat mo nang malaman na wala lang mga sinasabi ng makakating labi.